Hello! Welcome back mga kabayan! Ayan! Welcome back po at welcome po sa mga bagong nanonood. Ako po muli si Jovie and you're watching my vlog, Jovie's Video. Ayan mga kabayan, first of all po, gusto ko po munang humingi ng pasensya dahil mga ilang buwan din tayong napahinga, no, sa pagbablog. Kasi po guys, gawa ng medyo busy sa trabaho una, tapos medyo madalas tayo magkasipon. Kagaya ngayon, nagkasipon na naman ako, pero kailangan ko na talagang gawin to. Kasi marami na po nagre-request, nagtatanong sa comment section, at yung iba po hindi ko na ma-replyan. Ang weather po ngayon dito ay winter, so madalas may sipon, may ubo, or minsan masama ang pakiramdam natin, ganyan. At saka po, kung mapapanood nyo po yung mga previews nung last vlogs ko, yun po ay medyo late na rin nangyari yun, medyo late ko lang din na-upload. Pero yun po ay travel vlog dahil po previously sa mga vlogs ko, talagang gumagawa ako ng travel vlog dito sa Europe, Schengen area. So, yun po yung medyo pinagkaabalahan ko dahil po tayo nag-travel at blinag ko rin po yun. So, yun lang first part, medyo pagpasensyahan nyo na po kasi medyo pangit yung pagkaka-edit doon. Hindi ko rin alam kung bakit nagkagano. Kaya lang hindi ko na siya pwedeng burahin, i-delete, then i-upload ulit dahil baka magkaroon tayo ng restrictions. Alam nyo na. So, yun. So, hinayaan ko na lang. And then, yung part 2, may part 2 pa naman tayo. So, yun, medyo okay-okay yun. So, if you have time, you can watch it. And if you have questions kung paano makarating doon, kung paano mag-travel, pwede ko rin po sagutin yun sa mga next vlogs ko. So, anyway, kaya nga pala ako nag-vlog ngayon dahil yun nga, medyo marami na nagtatanong at nagko-comment sa dito. Ayan. Hawak ko na para hindi ko makalimutan. May mga comments akong nireplyan dito, pero after nun, may mga comments din kasi ako hindi na-replyan. So, na-realize ko na ipag-isip-isip ko din na gawa na lang din to ng video para po mas madali. Kasi mas mahirap i-type, hindi ko masabi lahat or baka ma-misinterpret nyo yung Mga message ko doon or parang mas po magkaintindihan tayo. Like, mas ma-express ko, masabi ko yung mga talagang gusto ko sabihin and mas maintindihan nyo din po yung mga gusto ko i-explain. Kasi naman mahabang typing, di ba? Tapos mamaya hindi rin po tayo nagkaintindihan ng maayos. So, kaya po ngayon, gagawin ko na lang yung video na to. So, ito na. First question, mula kay A Day in the Life. <laughs> A Day in the Life yung name niya sa YouTube. So, sabi niya, sa isang video ko na kung maaari bang dalhin ng pamilya dito sa Czech Republic, yung video ko na yun, doon siya nag-comment. Sabi niya, magkano naman po ang magagastos? Siguro ang question niya dito is, magkano yung magagastos kapag nagdala ka ng family member dito sa Czech Republic? Actually, mahirap siyang sagutin kasi tulad ngayon, nag-iiba-iba na yung presyo, no? Ang mga requirements kasi, nagagastusin mo dyan sa Pilipinas, tapos gagastos din yung family member mo na kukuha sa'yo na nandito na sa Czech Republic. So, dyan sa part nyo na, halimbawa, kayo po yung nasa Pilipinas, siguro gagastusin nyo dyan, kailangan nyo ng requirements NBI, tapos mga apostille. So, kung kailangan nyo sa apostille, example, asawa kayo, so marriage certificate, papa-apostille yun, tapos NBI, ayan, papa-apostille nyo din. May translation din yan. Ang translation medyo mahal din, pricey din, no? Kasi kung dito magpapatranslate yung inyong family member, pinakamura na yan siguro sa Prague area, sa city area, siguro 700 per page. Per page po siya. 700. Meron akong alam dito sa amin gawin sa amin, but countryside kasi ito, sabi na malayo kami sa city, ano. Pinakamura na yung 500. Pero usually kasi, nasa Prague yung mga nagpa-process ng papers, yung mga agents, ganyan. So, kaya siguro ang range nila nasa 700. Yun na yung pinakamababa. Translation. So, let's say sa Philippines, sa Pinas, kung dyan kayo magpapatranslate, siguro mga nasa Dati nun sa agency, ang binayaran ko, 1,800 eh. 2019 pa po yun. So, baka ngayon nasa 2,000 na ganyan. Hindi natin alam. Per document or per page. Ganun po. So, doon pa lang, gagastos ka na sa requirements. Ang flight ticket naman po is one way papunta po dito. Kasi ang back and forth nasa nagre-range 25,000 Czech crowns na yung regular. Siguro mura na yung mga 20,000 Czech crowns kapag off-season, no? Tapos tumataas yan ng 30,000 crowns pag season ang flight ticket. So, let's say kukunin niya kayo ng off-season na lang, yung para mura ang ticket. So, siguro nasa 10 to 15,000 Czech crowns. 10 to 15,000 Czech crowns po. Yun. Convert nyo na lang po yan sa peso. So, yun po. One way po yun. One way kasi papunta ka lang dito. Then, syempre, pag may visa ka na, bibili ka po ng travel insurance. Ayan. Isa pang gastos yan. Pero yun, later mo na lang yun, no? Kapag may visa ka na. Kasi ang pagkuha ng appointment for visa, tumatagal din naman yan sa pag-aantay. Tapos yung pag-wait din ng visa approval, tumatagal din yan ng mga up to 3 months. Ano, so may time ka pa, may time pa yung family member nyo para makapag-ipon-ipon, ayan, at makapag-provide ng travel insurance. Kasi po, yung travel insurance, kailangan mo na yan bayaran kapag malapit na yung flight mo or kung may visa ka na. Ayan, kapag may visa ka na, doon mo lang kailangan ng travel insurance. At ang travel insurance siguro nasa worth 20,000 Czech crowns. Yan. Parang mababa na yon, no? Di ko lang sure. Kasi 1 year eh. Usually 1 year ang hinihingi. Pero pagka ano, mag-consult po kayo sa mga professional agent. Ayan, yung mga nag-aano talaga, nagpa-process ng mga family reunification visa. Ayan, baka may ma-suggest sila na mas cheaper. Baka naman hindi require ang mga 1 year agad. Kasi may friend ako na parang kinuha niya yung husband niya pero hindi naman niya kinuha agad ng 1 year insurance. Parang 3 months or 6 months muna para sa pagdating dito. Then doon niya na in-apply na pagdating dito, doon niya na rin dinagdagan yung travel, yung insurance niya. Ayun.
So, yun po. So far, yun po yung mga gastos. Pero, more or less po yan kasi baka meron pa akong mga hindi nabanggit. Kasi, every now and then nga, nag-iiba-iba po ang mga prices at nag-iiba-iba din ang mga laws. Every time, nadadagdagan, nag-i-increase. So, double check nyo na lang po. Pero, yun po ang pinakamahalaga. Kailangan ready po ang family member nyo na nandito sa Czech Republic, nakukuha po sa inyo na nasa Pinas. Kailangan po, ready po yung financial bank statement niya po na make sure na may enough fund po kayo o more than enough fund po para hindi po ma-deny ang inyong visa. So, dito na tayo. Ang haba na kasi medyo marami talagang gastos yun eh. Ano. Pero, much better talaga mag-consult po kayo sa mga professional. Kasi, yun pala, pag nag-consult pa kayo sa mga professional agent, may additional bayad din yun. Alam nyo ba na minsan nag-ano na rin ako eh, nag-inquire din ako sa kanya, sa mga ganyang agent. Meron akong isa, mura lang, kasi personal kilala ko, 15,000 Czech crowns. Pero may iba talaga na ang maningil, 30,000 Czech crowns. So, iba-iba. Babayaran mo din yun. Sila ang magpoproseso in your behalf ng mga papers nyo, ayan, ganyan. Antay na lang kayo. So, may mga special power of attorney pa yan, ganyan. So, bukod sa mga ready mong fund, bukod sa mga requirements mo, may agent fee ka pa na babayaran. So, parang sa akin noon, ang na-inquire ko noon, 30,000 Czech crowns. I-convert nyo na lang po sa 2.4. Medyo malaki po talaga ang gastos kapag ka kumuha ng family member. So, next question naman po tayo. Ito ay mula kay Venus Entertainment. Hello, Venus! Ayan. So, ang tanong niya, ano daw agency ko sa Pinas? Anong agency mo sa Pinas? Ito, kasi 2018 pa ako nag-apply nun, di ba? Tapos 2019 ako nakarating dito. So, hindi ko alam kung iyon pa rin yung same name nila, no? Pero, ang pangalan ng agency ko noon ay RAL Career Link Agency. Yun po yung sa Makati. Ang question, next question ay galing kay Jason Egia. Ayan, Jason Egia.
Ma'am, good day po. Pwede po ba ako mag-apply electrician, construction, building, wiring installation, 5 years experience? Ayan. First of all, disclaimer po, hindi po talaga ako under ng any agency dito or I'm not linked into any consultant agencies or recruitment agencies, no? I'm just sharing my experience here and I'm just sharing my knowledge as I am an OFW here na medyo marami na rin napagdaanan na experience dito sa Czech Republic. Pero as a kabayan, para dito sa question mo na to, based sa qualification mo, yes. Kaya lang, hindi ka sa akin pwede mag-apply, okay? <laughs> Pero pwede ka mag-apply sa mga agency at possible kang ma-hire. Kasi kung ikaw ay electrician, construction, building, wiring installation, 5 years experience is napakagandang experience po yun. Hindi ka man makuha as electrician agad dito, no? Pero feeling ko makakwalify ka naman kasi maganda yung may makitaan silang ibang knowledge sa'yo or may ability ka sa ibang skills na hindi man iyon yung hinahanap nila sa ngayon, kunin ka man nila sa ibang line of industry, pero in the near future, ikaw mismo maka-discover pag nandito ka na kung saan ka pwede mag-apply at pwede mo nang gamitin yung sarili mong skills talaga. And yung mga ibang employer talagang kapag i-hire ka man na factory worker dito, no? At pag alam nila na may skills ka pagdating sa electronics or sa construction, sa ano, bibigyan ka nila ng extra work and magkakaroon ka pa ng extra pay. So, magandang factor yon. So, go mo lang yan. Go mo lang yan. Maganda ang experience mo. So, possibility na ma-hire ka ng mga company dito sa Czech Republic. Ito naman ay mula kay May Marie Codis. Ayan. After visa appearance po, mga ilang months na approve visa. So, ito nga, kunyari, halimbawa ngayong araw, may visa appearance ka. So, meron yan 30 to 90 days. Minsan, less than 90 days. Example, 1 month lang or 1.5 month lang, lumalabas na yung visa. Nare-release na nila. Or minsan naman, umaabot talaga siya ng 90 days.
Or, meron din talagang lumalagpas ng 90 days. Pero dapat yon within 3 months lang. Pero yung iba, hindi natin alam kung bakit. Pero depende na lang case-to-case basis po. From Christy Villafuerte. Yan. Hi ma'am, need po ba ang experience kapag factory worker a-applyan? Alam nyo guys, kung may experience na kayo as a factory worker, talagang one factor yan, big factor yung may experience. Pero, huwag malungkot kung wala pa experience, no? Kasi marami akong kakilala, marami akong nakasalamuha na wala po experience as a factory worker, pero na-hire po sila dito. Actually, yung ibang company nga, mas gusto nila yung walang experience. Kasi, pero may certificate of employment galing sa previous job. Yun. Kung sales lady ka dati or office worker ka dati, kailangan mo lang ng mga certificate of employment na ikaw ay may experience na na previous job. Kahit hindi related sa factory. Ayan. Basta may COE. Kasi po, ang factory naman po ay pagdating dito na pag-aaralan. May nagpo-provide sila ng kanilang proper training. Pero depende po yun ah. Depende pa rin sa company. Depende sa company kung talagang kailangan nila yung may experience na, eh, wala po tayong magagawa doon. Pero may mga company po na nag-hire kahit walang experience. Depende po yun kung anong klaseng company sila. Yun. This is question from Leo Mira Fuentes. Ayan. Okay. Ang question niya, asking for translated to Czech words ng requirements, saan po kaya pwedeng magpagawa? So, yan. Marami rin nagtatanong nito eh. Kasi nga, bawat document sa pagpunta natin dito, kailangan talaga nakatranslate. Actually, sa Philippines po, meron po dyan, kung alam nyo yung sa Makati, di ba po yung Czech Embassy doon, sa Rufino? Ayun, doon po yung Czech Embassy. And then, malapit po doon, parang kung di ako nagkakamali, the same building lang din yata. Doon po yung may office doon na nagta-translate ng documents. Yun. I-double check ko sa'yo, then ilagay ko dito sa screen, okay?
From BSG22 Europe. Ayan. Patapik naman po, okay lang po ba na magbakasyon sa Pinas from Czech Republic to Pinas ng more than 60 days? Sabi daw po mag-back to zero pag lumagpas ng 60 days bakasyon. Back to zero para sa pag-a-apply ng PR. Sana po mapansin. Salamat po. Eto, feel ko dito kay Kuya, nandito ka na sa Czech Republic, no? Kasi based sa question mo. So, eto based sa pagkakaalam ko, pero i-double check ko para sa'yo, ha? So, sinearch ko yung portal ng Information for Foreigners. So, sabi nga dito, di ba meron tayong required na 5 years before tayo makapag-apply ng permanent residency dito sa Czech Republic. Then, so may counts of days kasi yon. So, kailangan ma-reach natin yung required days nila. May mga conditional kasi, kuya. So, kung magbabakasyon ka lang naman ng 2 months, parang feeling ko okay naman yon as long as may mga proper document ka na valid, valid pa rin lahat, valid ang passport, valid ang contract, valid ang visa, and may proof ka na leave of absence dito, I mean, holiday leave from the company. So, feeling ko wala ka namang magiging problema nun, ano? The continuity of residence is maintained even in case of absence from the Czech Republic. Sabi dito, each absence was not longer than 6 executive months and the absences altogether were not longer than 310 days. So, in such case, the absence counts towards the length of the residence. So, kapag ka lumagpas ka sa duration na to, sa period na to, mababawasan yung counts of days mo. It means, medyo mahirap yon kung gusto mo na talagang mag-apply ng permanent residency at nawala ka naman ng 6 months, talagang hahabulin mo yung 6 months para maging qualified ka uli for permanent residency or 310 days. So, yun lang naman yun. So, yun. Kung 60 days ka lang naman din pumawala, parang wala namang problema yun. So, yun. Huwag lalagpas ng 6 months. Ayan, thank you po mga kabayan. Sana nag-enjoy kayo. So, see you next time again. Bye-bye!